Boker Tov! Boker Tov lekulam. Ngayon ay maglalakad ako. Ayan. Dahil hindi makaalis ang aking asawa, gawa ng nagpapalit kami ng internet. At yan. Ito. Ito ang building namin. Ayan siya. So, maglalakad ako hanggang sa aking trabaho. Sandali lang naman. Medyo mabilisan nga lang ang aking paglakad kasi may ano pa ako, may ten minutes pa. So, ayan. Dito ang Espransak. Madali lang naman kasi may shortcut. Sa ten minutes, siguradong nandoon na ako sa aking trabaho. Alam nyo itong ano, itong, itong punong, puno na ito. Parang ano, oh, ang ganda ng bunga. Ayan. Parang ano siya, yung Baguio beans pag mahahaba. Pero maganda kasi malilim.
Madali nga lang talaga itong pagkuha ko kasi madali akong ano, mabilis akong maglakad. Ito ay supermarket. Ayan. Supermarket ng Dudu. Ayan ang Hyper Dudu. So, tatawid ako. Ito, super ito. Uy, mainit pa rin maglakad. Ito ay Means Street. Means Street. Ayan. Yo, ang hirap mag, mag ano maglakad na nakamas talaga. Ayan. Ayan, naka five minutes na ako sa paglalakad. Ngayon, pumasok ako sa eskinita. Ayan.
Yo, matagal na akong hindi naglakad ng ano, ng papunta sa trabaho. May puno ng bayabas pero wala namang bunga. Ayan. Ayan, nakalahati ko na yung ano, yung way sa aking trabaho. Uy, ang ganda ng ginawa nila, oh. Oh, saan kayo dyan? Nilagay nila sa kahoy. Yan ang ano, ang ganda ng bahay ng bougainvillea. Kasi napakataas na siya. Oh. Ayan. Malapit na ako sa aking trabaho. At ito naman ay eskwelahan. Ayan. Iskinita, iskinita itong pinasok ko kasi nga shortcut. Ayan, ayan, eskwelahan ito. Eskwelahan ng elementary.
O, dito makulimlim na. Magandang maglakad dito. Madalas akong maglakad sa winter pagka yung malakas ang ulan. Kasi nga motor lang naman yung service namin. Hindi niya ako pwedeng ihatid pag maulan. Ayan oh, ayan yung playground ng school. Basketballan. Kaya nilalakad ko ito rin pagka yung tag-ulan. Kasi nga nakakatakot. <clears throat> Madulas yung daanan pag ganitong ano, pag tag-ulan. Ayan. So, parating na ako sa Katz Street. Ayan. Ayan, naka eleven minutes na ako. So, may lakad pa akong mga three minutes. So, dito ko na lang i-end itong aking video. Ito yung ito yung Katz, yung do, yung Katz hanggang sa may hanggang diyan sa may ano, may highway, tapos Rothschild na siya. Ayan ang Katz. Ito ang Katz, ayan yung mga matataas na building. So, dito ko na lang i-end ang aking ang aking video. Thank you for watching and please don't forget to like, comment, share, and subscribe. God bless.